Paano kung lahat ng ayaw mo sa network marketing ay mawala na? Isipin mo, isang mundo kung saan walang rejection. Pag-re-recruit, ginawa na para sa'yo. Marketing, otomatiko na lahat. Mga follow-up, tawag, email, lahat yan, AI na ang bahala, walang palya. Ipinakikilala ang kauna-unahang product network marketing company na AI ang nagpapatakbo. Ito ang magpapabago sa lahat. Bakit ba maraming nabibigo sa network marketing? Kasi kulang sila sa training, sa oras, sa tiwala sa sarili, o pagod na lang talaga sila sa rejection at mga pekeng pangako. Pero magtatapos na yan na yon. AI na ang gagawa ng lahat ng pag-re-recruit. AI na ang gagawa ng lahat ng marketing. AI ang bubuo ng downline mo, mas mabilis kaysa anumang MLM o direct sales company sa kasaysayan. Bawat produkto, ginawa sa GMP certified facility, may patented absorption technology para sa pinakamalakas na epekto at pinakamalaking komisyon. At ang pinakamaganda, mga AI agent ang magpo-promote ng produkto para sa'yo. Kikita ka ng tuloy-tuloy kahit anong oras. Wala nang Zoom calls. Wala nang hulaan. Kayang tumawag ng AI mo sa hanggang 30,000 na prospect kada buwan. Nag-follow up ito, nagsiset ng mga appointment agad, nagpapadala ng mga email na swak na swak sa kanila. Walang mintis. Paano kung makakuha ka na ng hanggang 3,000 na totoong tao sa ilalim mo? Bago pa man mag-launch ang kumpanya sa 100 na bansa. Ilan na lang ang natitirang founder packs. Kakaunti lang ang makakasunggab sa pagkakataong ito na minsan lang darating para magkaroon ng override sa unang 3,000 miyembro. Ito na ang pagkakataon mo. Ang kumpanyang ito ay pinamumunuan ng isang team na may higit 30 taong karanasan. Nakapag-public na sila ng dalawang kumpanya at nakapagtayo ng isa sa pinakamalalaking online media empire sa buong mundo. Ngayon, ilulunsad na nila ang susunod na bilyong dolyar na oportunidad, hatid ng AI, gawa sa dekalidad na produkto, dinisenyo para sa tagumpay mo. Kausapin mo na ang taong nag-share ng video na to sa'yo. I-secure mo na ang founder pack mo, maging isa ka sa mga mauna, at panoorin mong sumabog ang team mo, at ang kita mo, bago pa man malaman ng mundo kung anong tumama sa kanila. Hindi ito ang network marketing na kilala mo. Ito ang hinaharap. Ito ang AI. At ito na ang panahon mo.